Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin natin ang Chief Science Research Specialist ng U P Resilience Institute at Chief ng Institution Building Division, Sir Jose Abraham C. Ongkiko. So, Sir Sonny, ma- maraming, ah, salamat po sa pagdalo uh, dito sa ating kwentuhan ngayon.
Okay, oo, magandang araw muli, no? Nagbabalik ang inyong lingkod. So ituloy natin dun sa diskusyon natin na ano ba yung mga pamaraan ng paghahanda. Natalakay natin yung uh, tatlong P, no?
Mm-hmm.
Uh, yung plan, prepare, at practice. Paggawa ng plano, paghahanda, at ito nang huli yung practice. Ano ba yung practice na dapat ginagawa natin? No? So dapat dyan, uh, sa ating pamilya, alamin natin kung saan ang mga lugar na maaring hindi bahain. So dapat na dinadaanan natin yan, no? Uh, ano pa yung mga lugar na ligtas, no? Uh, kung lindol naman, dapat tayo ay nakikisali doon sa every quarter na ginaganap natin na Nationwide Simultaneous Earthquake Drill, no? Ito ay isang batas na ginagawa kada quarter at iba't ibang oras at pinapractice natin yung tinatawag nating drop or duck, cover and hold, or dapa, tago at kapit, no? Meron kaming nagawang isang kanta niyan, yung aming research creative work. Ano, paano ba gagawin yan, no? So, every quarter yan. So, dapat nakikisali tayo para alam natin ano ang gagawin natin pag may, lin- may lindol o gumalaw ang ating kalupaan. Isa pang pag-practice, hindi lamang tayo ang nagpa-practice, kung hindi, isinasama natin ang ating buong pamilya. Siguro, paminsan-minsan sasabihin niyo, okay, uh, kunyari lumindol, practice tayo na magtatawagan tayo. Alamin natin kung saan tayo magkikita. Kunyari, kayo ay namasyal sa, sa M O A. Saan tayo magkikita kung sakali magkagulo na tayo maghiwalay? Alamin natin yung ating pamamaraan ng komunikasyon. No? So, sa pamilya yon. Uh, practice yung mga uh, ligtas na lugar.
At yung practice na dapat dalhin natin yung ating go bag. Practice sa pagbantay, no? Sabi ko nga, maglalagay tayo din mga dilata. Kailangan alamin natin yung expiration date. No? Madalas ang mga expiration date, maaring six months, three months, at ilang linggo. So dapat yan, sinisilip natin, no? Para yan sa mga dilatang pagkain, sa mga ilang gamot, at ilang, uh, bagay-bagay. Ang baterya din may expiration. So dapat practice nating bantayan din ating go bag, yung mga lugar na dadaanan. So yan yung plan, practice, and prepare. Siguro punta tayo dun sa bagong, ay, ay, isa pang yugto, yung kaligtasan ng mas nakakarami, no? Ah, ano ba yung mga ginagawa ng ilang pamahalaan, ilang organisasyon para sa panahon ng kalamidad? Ganyan din yon. Plan, prepare, and practice. So unang-una, alam natin meron tayong batas, yung Republic Act one oh one two one, o yan yung Disaster Risk Reduction Management Act natin, no? Na, na na-aproba ng Konseho noong two thousand nine. No? Yan yung pinaka-Biblia natin sa D R R M. So diyan ay sinasabi na dapat ang mga lokal na pamahalaan at mga iba't ibang ahensya ay maghanda ng plano sa panahon ng paghahanda para sa mga panganib at mabawasan natin ang sakuna. So, yung D R R M plan, yung Public Service Continuity Plan or mga Emergency Preparedness Plan ay ilan lamang sa mga planong dapat ginagawa ng mga lokal na pamahalaan at iba't iba pang ahensya. Bakit kailangan sila gumawa ng plano na yon? Meron tayong batas na ang mga lokal na pamahalaan ay mayroong ten percent na pondo na pwede nilang i-allocate sa panahon ng sakuna. No? So D R R M Fund ang tawag dyan. At yung seventy percent noon ay tinatawag pwedeng gamitin sa preparedness. Ano ba yung preparedness ngayon? Gastusin nila sa paghahanda ng mga relief goods na karapat-dapat. Pwede nilang gastusin sa mga pagsasaayos ng ilang evacuation center. Pwede rin nilang gastusin sa mga kagamitan para isalba ang mga maapektuhan ng, let's say, pagbaha, uh, uh, maliliit na pump boat or motorboat, mga life vest, mga mga search and rescue equipment, no? Pwede nila yun, seventy percent. Yung natitirang thirty percent ay pwede nilang gastusin dun lamang sa, uh, ano na, uh, <clears throat> pag meron ng, uh, disaster. No? Unang-una, pag meron isang tao na natamaan, no? Uh, nabanggit ko kanina yung D R R M Act, no? one oh one two one, no? Nung, nung, na naapruba dahil kay Bagyong Ondoy ng two thousand nine, September two thousand nine. Uh, marami sa ating mga lokal na pamahalaan, L G U, ay nagkaroon ng two thousand nine, ngayon two thousand twenty-five, tuwan-tuwa sila pag wala, zero casualty. Marami ng L G U, zero casualty. Pero hindi pa rin nawawala ang nasusugatan, uh, nawalang tao, nasisirang mga kabuhayan, nasisirang mga pananim, nasisirang mga bangka, nasisirang mga tulay, nasisirang mga gusali. So, parang ang hirap sabihin, ang hirap pagplanuhan na zero, zero disaster. No? Kasi maaaring masaya tayo, walang namamatay na tao.
Oh.
Pero talagang lubhang malalakas ang nangyayaring bagyo ngayon. No? Marami, mas marami ngayon ang malakas na ulan, tubig, kesa yung malakas na hangin noon. No? So, yan, pinaghahandaan. Pag, pag gumawa ka ng plano, oh, saan ba tayo? Na, kunyari, itong Leyte, malakas ang ulan dito, malakas ang hangin, pero dito sa, sa sabihin na natin, sa Malabon, sa kanila, araw-araw pinaghahandaan nila ang paghab-, pagbaha kasi sila ay nasa mababang lugar. Yung low tide, apektado sila. Lalo na pag nag-high tide, eh lalong mas tumataas ang tubig. Pero sa ibang lugar, hindi yon. So, dapat, uh, paghandaan yon. At saka sinasabi ko kanina, yung mga plano nating D R R M Plan, Public Service Continuity Plan, at E P P, yan ay multi-hazard. So, dapat hindi lang natin pinag-isipan dyan ang, uh, isang klaseng, uh, hazard. No? Pagbagyo, di na natin pagpaplanuhan ng lindol. Kadalasan, ang aming eksperyensya sa pagbibigay ng mga, uh, tulong, ang pinagpaplanuhan, lalo na sa Metro Manila, ay lindol, bagyo, at, uh, fire, sunog.
Sa ibang lugar din, yan din ang pinaghahandaan. Pero merong ibang lugar na pinaghahandaan ng tsunami, uh, pagputok ng bulkan, lagay sa Albay, yan. So yan yung ano no, mga kaligtasang pamamaraan na dapat tinitingnan natin sa mga lokal na pamahalaan. So nagpaplano rin sila. Ang preparing, hinahanda. Maganda siguro ibabahagi kong example, no? Mga mitigating uh, uh, na, na preparations, no? Sa ban- sa bayan ng Albay, na, ng, sa probinsya ng Albay, dahil sila may Mayon Volcano, di ba? So na, ang karanasan natin doon ay every four years, ito ay pumuputok.
Hmm.
So maganda doon, hindi mo na kailangan pilitin ang mga tao na mag-evacuate.
Hmm.
Bakit? Handa na sila, meron na silang ibinibigay na relief goods bago pa pumutok ang bulkan. Sila mismo kusa, meron kasi diyan danger zone eh. six, six kilometer, ten kilometer, na pag alam na ng mga tao, sila ay hindi mo na kailangan pilitin sa pag-evacuate. No?
Hmm, yun po pala yun, Sir Sonny, no?
May,
So talagang napakaganda po kasi hindi lang personal o sa pampamilya yung paghahanda natin. Yung nabanggit natin na plan, prepare ay, at practice ay talagang meron ding kahandaan ng ating, ah, gobyerno, no? Ah, Sir Sonny, sa inyong obserbasyon po, ano po ang karaniwang pagkukulang naman? Kasi nabanggit nyo kanina na halos buong Pilipinas, no, iba-iba yung kinakaharap nating mga disaster or mga hazard. So, ano po yung karaniwang pagkukulang ng mga tahanan o mga barangay pagdating po sa paghahanda sa bagyo at baha? Dahil ito po yung talagang pumapasok ngayon, lalo na po, ah, nasa Hulyo na po tayo.
yung unang-una, yung paghahanda ay hindi mo ginagawa kung kailan isang araw o ilang minuto babagyo na or ano, no? Yan ay ginagawa mo na may preparasyon na mga matagal pa.
Mm-hmm.
Ina-anticipatory action nga eh.
Mm-hmm.
Ikaw ay pinaghahandaan mo isang bagay na maaring mangyari. Parang sa ating buhay, tayo ay nag-iipon, di ba? Kumakain tayo ng, uh, ng, ng tama, nag-e-ehersisyo tayo dahil gusto nating what? Makatakbo pag may lindol, uh, kumakain tayo na para mahaba ang buhay, nag, uh, nag, uh, tayo ay nag-iipon para meron tayong panggastos sa di inaasahan. Ganon din yung planning ng ibang L G U. Dapat pinaghahandaan nila yung mga maaring maging uh, panganib, no? Uh, dagdag pa, uh, yung ugaling Hindi ba tuloy-tuloy? Walang continuity. Hinanda natin yung go bag natin pero hindi natin binantayan yung expiration date ng mga gamot, ng ano, binabantay. Ginawa ng L G U yung plano pero hindi sinunod na pondohan.
Mm-hmm.
Tama? So, uh, opo, naniniwala ko na maraming prioridad pero alam natin, no, sa buhay natin, may mga taong pinanganak na bumagyo, may taong mga pinanganak nagkaroon ng landslide. So dapat pinaghahandaan natin yan, no? Sa, sa edad ko na to, marami na ako na dinaanan na mga panganib, no? At yung iba, di ba, ang panganib, iniiwasan natin. So ako, imbis na umiwas, pumunta. At yun ang parang nakikita ko, yung, yung kahandaan ay hindi sapat, no? Hindi talaga ginagawa. So maghanda, plano, mag, mag-prepare, prepare, ano ba yung dapat gagawin? Pero lahat ito preparedness, no? Kahandaan, at mag-practice. Uh, <laughs>
Napakaganda po niyang reminder na yan, ah, Sir Sonny, no? So talagang prepare, plan, prepare at practice. Kailangan po hindi lang nasa plano, no? Kailangan natutuloy, hindi lang drawing, no? Ah, maganda din po yung inyong reminder na dapat maaga, no? Wala pa yung sakuna, wala pang bagyo, ay handa na kami at dapat ito ay tuloy-tuloy. Alam niyo po, Sir Sonny, marami sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon ay mga nanay at tatay, no? Ano po ang pinaka-basic na hakbang na pwedeng simulan ng isang pamilya para mas maging disaster resilient?
Again, no? Number one, no? Yung, yung P P, tatlong P, ay dapat ginagawa rin sa atin sa mga, sa mga kapamilya natin, kapuso, kapatid, no? Sa mga pamilya. So, ano ba yung unang ginagawang plano dyan? Meron kaming isang tinatawag na Family Evacuation Plan Matrix, no? Uh, pero ang napakahalaga dyan, alamin mo yung una, yung mga telepono.
Mm.
No? Hindi lamang na nasa memory ko, hindi, memoryahin mo. Telepono ng bumbero, ng pulis, ng mga rescue units, at hindi lang yung ating mga jowa at mga, mga kaibigan, no? Yung mga taong sasaklolo sa atin, lalo na yung mga tinatawag nating mga Samaritano.
Mm-hmm.
No? Yung Samaritano, yan yung mga hindi natin kilala pero tutulong sa atin. No?
Mm-hmm.
Yung Good Samaritan. Uh, so pag nagplano, alamin yung numero.
Mm-hmm.
Again, prepare. Alamin nyo, ito ang bahay natin. Dito sa banda dito sa banda dyan sa Kalye Jose, Kalye Maria, eh binabaha. Huwag tayo dadaan dyan.
Mm-hmm.
Dito tayo dadaan kay Kal- Kalye Cruz o Kalye Kalon, ka, uh, Juan Luna, no? So alam natin yung mga daan yan. Sa, mismo sa ating bahay, alam natin. Uh, ano pa? Maghanda tayo ng kanya-kanya nating go bag, no? Na tayo mismo ang magbibitbit. Dagdag ano pala advice, no? Pag meron tayong go bag, lalo na ngayon tayo mahilig mag-alaga ng, ng ni, ni Bawawaw at ni Muning.
Tama po.
Paghandaan din natin ang ng go bag ang ating mga alagang hayop, no?
Hmm.
Maghanda tayo ng pet foods, ilang uh, uh, gagamitan nila. Kasi inalagaan natin sila, dapat isama natin sila sa plano ng ating pag-evacuate, no? Yung sinasabi natin pag-evacuate, may kahandaan yan. Paglikas sa maaaring maging uh, sakuna sa tayo, wag sana tayo mapabilang doon sa numero ng sakuna.
Mhm.
Kung hindi, dapat doon tayo sa mga ligtas.
Naku, totoo po yan, Sir Sonny, no?
Ah.
Ah, maganda po na na-remind natin ang ating mga health checkers, no, na kanya-kanyang go bag. At ako po nakarelate ako dun sa dapat, ah, memoryahin yung telepono, no, ng mga pwedeng tumulong sa atin at isama ang ating mga pets, no, sa paghahanda ng ating go bag, ah, Sir Sonny.
<laughs>
Sir Sonny, para naman sa mga kabataan, kasi gusto natin na involved din sila, no? Paano po natin sila maituturo ng resilience at preparedness na makabuluhang paraan?
Well, unang-una yung mga kabataan ngayon, pwede natin masabi, mga techie yan eh.
Mm.
Na? Ipaalam nila, turuan nila ang kanilang mga magulang, mga nakakatanda, lalo na no, paano pa ba maggamit ng, uh, ng smartphone, paano gagamitin yung NOAH, pana, paano gagamitin yung Fault Finder, paano gagamitin yung uh, Hazard Hunter.
Mm-hmm.
Ituro nila ng simpleng paraan para maintindihan ng mga nakakatanda, no? Uh, tapos, dapat sila yung aktibo, no? Huwag lamang sila nasa harap ng mga computer. Mag-exercise, maging handa. Alam ko naman kumakain sila ng tama, no? Mag-exercise para maging maliksi at uh, makatakbo sa panahon ng paglikas, uh, pagpunta sa evacuation, na hindi ka dapat aakayin, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, napakahalaga ng, uh, ng kabataan. Maaring sumali sila sa mga, meron yun, no? Sa, sa Red Cross, no? May Red Cross Youth, may Red Cross Volunteers. Uh, hindi lamang tayo nagsisigaw sa mga pagbabago, kung hindi tayo ay kumikilos. Kaya nga rin sinasabi ngayon ng O E C D, kumikilos, paghahanda para sa katatagan. So, lahat yan doon nakaano, kailangan nga yung, yung plano natin, pinapakilos natin. Yung ating preparedness, kumikilos tayo. Yung ating practice, kumikilos tayo. So, hindi lamang pagsusulat ng plano, paghahanda, la, yan ay may kaakibat na aksyon, pagkilos.
Pagkilos, no, Sir Sonny, talagang dapat hindi drawing ang ating mga plano, mga health checkers.
<laughs>
Sir, Sir, Sir Sonny, kami po ay natutuwa, no, na tayo ay nakapagkwentuhan ngayon. Gusto po naming malaman ano-ano pa po ba ang mga programa ng U P R I Resilience Institute na mahalagang malaman namin dahil na banggit niyo po kanina na open, libre ang inyong datos, no? Um, paano po kami makaka-access nito? Ano-ano pa po ang mga programa na maaari naming abangan, no? O masalihan galing po dyan sa U P Resilience Institute?
O siguro yung unang-una ay gamitin natin yung NOAH, yung application, no? Kasi yan real time. Alam niyo ba na pag ngayon, kunyari walang baha o walang paglin o walang, ah, ah, panganib, ang mga nagpupunta sa NOAH, mga nasa limang libo, sampung libo.
Mm.
Pero pag panahon ng talagang nagbaha, nag-Christine o ano, ano, umaabot sa milyon. Talagang marami ang nagbabantay kung babahain yung lugar nila. So yon, yung NOAH, ipatuloy naming ini-improve, color-coded yan.
Mm.
Meron diyang projection na five year, ten year, even one hundred years sa flooding.
Mm.
Ah, pangalawa, let's say, yung NOAH kasi, ah, ang mga sangay niyan merong flood modeling component. Tinutulungan namin ngayon ang Quezon City sa kanilang Quezon City at susunod ang Caloocan sa kanilang flood, ah, control, model control, no? Meron kaming hazard assessment team then na, na nagpupunta yan ng mga pagkatapos ng lindol, pagbaha, ah, pinupuntahan yung mga lugar. Ano ba talaga yung nangyari? Parang nagkabaha, paano nagka-landslide, no? Tapos meron kami yung education division namin, ah, sila yung nagpapatupad ng mga non-degree courses kasi kami ay isang research institution. So ang pangunahing layunin namin ay academic and scientific na researches. So yung education, sila ka-, kasama kami ang gumagawa ng mga non-degree programs. No, meron kami tinatawag ngayon na M O O C, no? Massive Online, uh, Open Online Courses. Libre po ito. On basic resiliency, pupunta lang sila sa website ng Open University. Libre yan. At nagpaplano rin kami yan, tinatapos namin yung Masters in, uh, Disaster and Community Resiliency. So again, with Open U, kasi wala sa mandate namin ang pagtuturo.
Yung ano naman, yung institution building na kinabibilangan ko, kami ay nagpapatupad ng mga pagsasanay. Sabi ko nga, on Public Service Continuity Plan, D R M Plan, Emergency Preparedness Plan, hindi lamang sa sampung constituent units ng U P, kung hindi may mga L G Us din, kagaya ng natulungan na namin ang Manila, ang, uh, Bataan, at iba pang lugar. Uh, yan. Uh, mga pagsasanay. Tapos kami din ang nagko-coordinate ng N S E D dito sa U P. Pangatlong institution, ano namin, sa nga yung research and creative works, no? So ito sila mas more focus on research. Tapos paano ba isasalin yung mga scientific man findings into a creative work, no? Na para maintindihan ng, ng mga tao. Meron kaming, meron sa F B si panahon na ito, meron din si End COVID na robot, meron si Mosquito din, tapos meron ding ano, so makikita kung ano yung, yung ma-, maiintindihan ng kahit sino, ni lola, ni nanay, si tatay, at mga bata, no? Nasa F B yan. Tapos yung isa namin, yung, uh, knowledge sharing, sila naman yung talagang nagpapalaganap ng lahat ng outputs namin. So, mass media, other, other iba't ibang klaseng media na pwede mong ilaganap yung mga findings namin at yung mga programa namin. So, lahat yan talaga nakatugon sa problema natin ngayon, no? Sa, sa pagbabago ng klima at para maibsan ang mga sakuna na maaring mangyari na dulot ng unang-una ng mga natural na panganib at mga panganib na gawa ng mga tao. So para tayo maging resilient. Uh, may, may tanong kasi kayo kung pwede, kaya ba natin magiging uh, disaster proof. Uh, hindi ko masabi kung kaya natin. Dahil batay nga dun sa una kong sinimulan, no, na tayo ay maganda, tayo ay perlas ng sinilangan, pero meron tayong singsing, well, napaligid tayo ng mga bulkan at uh, meron tayong sinturon ng mga kabagyuhan. So, parang hindi mawawala o hindi tayo magiging disaster proof.
Pero napak-
Pero kakayanin natin yan.
Totoo nga po, Sir Sonny, napakaganda po nung ating, ah, kwentuhan ngayon, no? Ang daming reminders para sa ating mga gobyerno, pati na rin sa pamilya, mga kabataan, ano? Ah, sir, sa dami po ng napagdaanan nating mga disaster, sakuna, at patuloy na hazard prone ang ating, ah, Pilipinas, ano? Ano po ang mga aral na dapat nating baunin at huwag kalimutan?
Siguro number one, siyempre, hindi nawawala sa ating bansa o sa ating mga Pilipino yung pagiging madasalin. Tamang magdasal, pero kailangan may kaakibat na aksyon tayo, no? Magplano, maghanda at mag-practice para sa anumang sakuna. Nabanggit ko, ang dami nating sakuna, no? So yung pinakaaral talaga, maging handa tayo palagi. Uh, ako'y maliit pa, naging Boy Scout, no? So ano yung motto ng mga Boy Scout? Be prepared. No? Ganyan din tayo sa, sa larangan nitong ating mga uh, panganib na haharapin. Kailangan tayo maging handa.
Napakaganda po ng ating kwentuhan, Sir Sonny. Maraming maraming salamat po, Sir Jose Abraham C. Ongkiko ng Resilience Institute ng University of the Philippines, sa ekspertong kaalaman na binahagi niyo sa atin dito ngayon sa Health Check Plus.
Marami ring salamat sa mga nakikinig nating health checkers at sana sila ay mayroong napulot na kaalaman para sa kaligtasan ng kanilang pamilya at mga kasama sa komunidad.
Tandaan po natin, ang sakuna ay hindi maiiwasan pero ang pinsala ay pwedeng mabawasan. Ang pagiging handa ay hindi responsibilidad lang ng gobyerno, ito ay tungkulin ng bawat isa sa atin. Ngayong tag-ulan, simulan na ang paghahanda. Huwag na po nating hintayin pang may mangyaring masama bago kumilos. Ang buhay ay mahalaga, maging handa, maging ligtas. Sa susunod nating episode, pag-uusapan natin ang isa pang mahalagang tema ngayong Hulyo, Cleft and Craniofacial Awareness and Prevention. Ngayong twenty twenty-five mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin na ang wasto at im- tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. Huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.